No. Mangutana ko sa to ang pinaka na amigo.
What's up? Oh, sige, pangutana.
Ha? Mangutana ko si mo ha.
Oh.
Unsay tawag sa lalaki nga unsay tawag sa lalaki nimo nga anak?
Polio? Polio?
Wa jud ay grado. Oh no! Tama jud istorya, no?
<laughs> Yan mo.
Wa jud grado tong amigo.
Muna sa pangutana.
Muna sa sige, muna.
Unsay tawag sa anak nimo nga lalaki?
La.
Anak ng mga lalaki?
Oh.
Son, son of Correct.
San?
Kibuloy.
San? Sa spelling sa araw.
Iswili sa araw? S U N.
Bugo jud. Spelling sa araw.
Wala ka ran.
Ikaw.
Ha?
Sa spelling sa araw.
E R E
Oh, naraman din lang ano ay
W. Kasi nag-aasa ka rin.
araw.
Wala ka gets.
Na-blank ko.
Nga nga si Wilson Meten.
Na-blank ko.
Di, kuha man mo gipangutana.
Wala lang. Wala, klaro.
Gili giliko ra.
Giliko ra man nimo.
Pero, pero klaro kayo, pero klaro kayo.
Giliko ra ka, giliko ra ka.
O, mangutana.
Oh.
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 Sige na, usma, usma.
Di ba? Oh, ah, nangutana ko siya, guys, nangutana ko sa amigo ha.
Ah, sige.
Ala ko unsay tawag sa imong anak ka lalaki. San. Oh, ha? Unsay spelling sa araw? Ana siya S U N. Araw S U N. Buga, tawag ko ka nakabantay.
Nawater ka, Brad. Nawater ka, Brad.
Ako ay mali ka, apila ako ba?
Ay, ay, balibat, Brad.
Ayaw kalipas.
Watermelon ko ato ah.
Abtik na siya.
Ah.
Patipat ba?
Tuyokon ra ang pangutana ba.
Hindi ka bantay, hindi ka bantay. Oh. Sige, sige, ka bantay. Abi na ko, saan? Pawa na ko bright ito, amigo.
Araw?
Oh.
Araw-araw?
Spelling sa araw.
E R E W.
<laughs> Iya, S U
Araw.
Ber Bernis po na araw-araw.
N.
Ikaw, wala kay baraw, wala kay baon, Brad.
Iya, iya, ba S U N. Iya,
Awa na,
Pero makabalos ba?
S U N.
maniluod.
Ano makabalos ba?
Pamangyan sa answer sa pila sa okok.
Ano?
Ano dito nung ko?
Pila sa okok.
Dapat edad na, pataka.
Ay, sa.
Ukok daw na edad. Paano mo, paulo nagtaga na.
Pila na sa okok.
Okay, okay. Ambot lang, ako balo.
Ha? Mga balo? Parehas ta, tabla ta, wala ka balo.
Ay! Sa araw nyo, nalipat na to, amigo. Ay, mas puga ko, kabantay.
Di na ko may isahan ron, buwang.
Ala, dito siya isan. Ya, iya, pag balik-balik.
Nanganda, nangandam ko daan mga boy.
Araw, araw, is you in. Araw, araw.
Sa tawag ng amigo daw?
Oy, shout out, ah, uh, Julius Payan.
George! George!
George, hapit ko ng banggae gapon ba?
Ano naman? Nakita mo?
Nagigaon kayo, kayang naman ay service no.
Ah, nakita na yan eh.
Oh, muntik ko lang transformer ba?
Oh.
Abe, service sa George no. Sugat din sa may ano, sa may sabungan.
Ano siya? Wala lagi akong amigo. Wala i-upload. <laughs> Wala i-upload ang amigo.
Wala, naisahan ang amigo, naisahan ba der? Naisahan ang amigo.
Ay, palipat brad kay. Kuya kay uptick ni siya brad.
Ay ba, ay, balibat. <laughs> Ay, puga ko, katawa daan.
Uling.
<laughs> Katawa na.
어깨 가요.